Naka-assist dito yan sa amin. Ayan guys. So nabigla sila na dumami naman po yung ating mga kababayan. So hanggang doon sa may uh, dulo, yung iba nating mga kababayan guys. So dito dumami, dumami na yung mga pulis, ayan no, sa may uh, gilid. <coughs> Dito naman merong mga pagkain na dumating dito, ayan no, para merong uh, sponsor na nagbigay.
Libre yan lahat.
Ayan.
Paghahanda yan.
Ayan ng uh, mga kababayan natin. Maraming salamat po sa mga O F W na nagbigay ng uh, pagkain, no. Maraming salamat po sa inyo.
Yung iba doon, yung mga iba doon.
Sa mga
Oh, yung wala pa vlogger, si Oy, yung kanina pa yung nakaupo, hindi yung nakaputi doon.
ayun, penge, ayan. Ayan, hingi tayo dito. Na naman yung ating mga kapulisan, guys, ayan. Ayan, doon sa ito. Tapos kasi dumami na naman kaming mga fans. Dumami yung pulis.
Po dito mga namimigay.
Ayan, kuha ng dito. So, ayan guys, yung mga kapulisan dito. Dumami na naman, no? Kumapal na naman po yung uh, mga pulis. Ayan, no? Meron silang uh, meeting, no? No, kaya nagulantang na naman po ang lahat kasi dumadami na naman po kami dito sa area. So may mga pulis na na naka-assist dito yan sa amin. Ayan guys. So nabigla sila na dumami naman po yung ating mga kababayan. So hanggang doon sa may uh, dulo, yung iba nating mga kababayan guys. So dito dumami, dumami na yung mga pulis, ayan no, sa may uh, gilid. <coughs> Dito naman merong mga pagkain na dumating dito, ayan no, para merong uh, sponsor na nagbigay.
Libre yan lahat.
Ayan.
Paghahanda yan.
Ayan ng uh, mga kababayan natin. Maraming salamat po sa mga O F W na nagbigay ng uh, pagkain, no. Maraming salamat po sa inyo.
Yung iba doon, yung mga iba doon.
Sa mga
Oh, yung wala pa vlogger, si Oy, yung kanina pa yung nakaupo, hindi yung nakaputi doon.
ayun, penge, ayan. Ayan, hingi tayo dito. Ayan yung uh, ayan, hingi tayo ng uh, Jollibee. Dito, hingi tayo kay Kuya Penge. Hingi tayo kay ate. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, tapos soft drinks. May soft drinks pa doon. Hingi tayo ng uh, soft drinks.
Idol, idol, pahinga akong soft drink isa. So ayan yung uh,
O, halika na.
Dalawa, dalawa, dalawa kami lang. Ayan. Pahingi po soft drinks, Nay. Ayan, si Nanay. Ayan dito guys. Nakakuha naman tayo ng uh, foods. Tapos dito may mga in-interview pa tayo. Dumami pa yung mga kasama natin. Tapos dumami rin yung mga kapulisan. Nagulantang po yung mga kapulisan guys. Ayun, susum natin konti. Ayan, naglabasan po yung mga pulis kasi dumami kami dito. Ayan, <laughs> kumakain. <laughs> Sige. Ayan guys, dumami kami dito. Ayan, pati pulis ay uh, dumami na. Dumami rin po yung pulis, no, naglabasan yung mga pulis sa lungga nila kasi dumadami na naman po kami. So na ayan, nawala yung mga pulis dito. Tapos security yung uh, pumalit. Nawala yung pulis. Nasa yung mga pulis? Nasa yung mga pulis? Ayun guys, andun nag <laughs> nagtago. No, nagulantang sila kasi kasi dumami yung uh, mga kababayan natin. Naglabasin din sila sa kanilang mga lungga. Ayan, kaya nagtago sila guys. So maraming salamat, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. So eto, meron namang in-interview dito guys.
So kayo, maniwala pa ba kayo sa sinasabi niya na ano, natawag nitong na nag ano siya, nagdeklara siya nga nagdeklara siya na ano, itong ano ngayon na oppose siya, siya sa ano sa pag-impeachment, pag-impeach ni Madam Sara.
Sara.
Pero ang mga tao hindi na maniwala dahil nga noon pangampanya lang na ang bigas pagmura twenty.
Hmm, twenty. Thank you. So ayan guys, yung mga pulis nagtago. No, dumami. Dumami kanina yung pulis. Nabulabog sila. So balik tayo dito. Ayan, maraming maraming uh, salamat po sa inyo.
Na malinis ang lahat ng mga gastos doon sa confidential fund ni Sara. Bakit nagparunong pa kayo? Bakit pa pinipilit pa rin ninyo? Itong mga makabayan bloc na ito ngayon na nagpumilit na i-impeach si Sara Duterte dahil itong mga anomalya, mayroong inciting sedition, o mayroong mga korupsyon o ano ba?
Dalawa. Dalawa.
Sa korupsyon ng hanap nyo, may ebidensya ba kayo, Makabayan Bloc? No? Ganito ang sasabihin ko sa inyo.
Ito guys, sina.
Inciting sedition, ha? Nahanapan nyo ng butas si Sara na para ma, ma ground ng impeachment doon sa uh, inciting sedition, okay?
Tapos doon guys, may mga pulis doon sa may uh, gilid.
Bakit?
Zoom natin konti.
Sinabi ni Sara, ha?
Ayun oh. Yung mga pulis na nakakalat diyan, ayan.
Mayroon akong kinausap.
Ang dami yan hanggang doon sa may uh, footbridge.
Kung ako mamamatay, gantihan mo yung tatlo. Sino yun? Si B B M, si Sara, si Yun! Tapos yun! Nakahanap kayo ng butas. Doon ninyo hinanapan ng
Nawala po yung mga pulis. Nagwala. <laughs> Oo. Nawala po.
Ako mamamatay.
Tago ko mga
Sino yung tao na kinausap mo ha, para patayin si Tito Tatlo? Kung sabihin kayo ni Sara, ang kinausap ko na wala akong kakampi, o yung barangay tanod, wala na akong malalapitan. Ang kinausap ko na gaganti sa ako, ako mamamatay. Ay, ako, eh talaga kami eh. Ano kayo kayo kami? Sara sa korte. Wala kayo hiya sa inyo. Ha? Kasi wala na sa masubukan eh. Kung sabihin niyo Sara na kinausap ko yung, tat yung tatay, yung lulo ko na lang, yun na lang nakampi ko. Nagagantiyan sila. Wala na akong ibang masubukan. Di ba? Hindi kaya kayo kahiya doon sa inyong mga sinasabi niyo na inciting si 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 Sara? Kahiya-hiya kayo. Dahil sabi niya, kung mamatay siya, eh, hindi pa naman siya patay eh. Ah, walang, walang threat sa kanila. Ilang libo yung security ni Bongbong Marcos. Ah, samantalang si Sara tinanggalan muna ng security. Ah, unang-una, bakit nagawa ni Sara yun? Kasi ilang beses na pinagtangkaan si Sara. Nagorgorin siya ayon kay Maharlika. Ano ba yung gorgor? Maraming kahulugan yun eh. Either kagorgorin ka sa pananalita o gorgorin ka sa ba, ah, na ikaw ay hindi na ng leeg. Ano, kala ko lang yung sa Sara Duterte nga kung sino kayo iyan ang, ang lalabas doon ng kayo sa inyo, di ba? Ah, o baka si John Wick ang kausap niya. Ah, baka si John Wick yung kausap niya dito na pagka namatay siya, eh, ipag, ipaghiganti siya, di ba? Alam na, kaya na masyado yung mga ginagawa ninyo eh. Naghanap talaga kayo ng butas para ma-impeach si Sara, para wala ng kalaban si Bangag. Alam niyo kayo mga kakampi ngayon ni Marcos, no? Masasabi ko lang sa inyo. Kayo na kumakampi ngayon sa administrasyon ni Marcos. Isipin niyo naman sana yung darating na mga kinabukasan ng mga apo ninyo. Alam ko yung mga apo ko, mga anak kayo, mga anak kayo, mga anak eh. Diba? Pwede ba ninyo ba ba ipagmamalaki sa inyong mga anak? Pwede ba ba sa mga anak ninyo na ang presidente natin, ha, ay bangag?
Ang namumuno ng ating bansa ay isang bangag na si Bongbong Marcos. Iyon bang gusto yung pagmamalaki sa mga apo ninyo? Siguro, sana matauhan sana kayo. Ako nanawagan ako sa lahat. Ito akin lang. Uh, nanawagan ako sa lahat, mga pare, mga Kristiyano, mga lahat ng mga denominasyon bilang Kristiyano. Sana po, maramdaman niyo sana kung anong nangyari sa ating bansa ngayon. Sana nga, kung nakarating dito yung mga taga-ibang lugar, galing pa sa Mindanao, galing pa sa Visayas, Luzon, pinunta dito ngayon, na natutulog, nagtitisa, gutom, sa tulog, umaasa na lang dito sa suporta ng mga O F W, na kung may makarating, kakain, ha, natutulog dito sa kalsada, makikita ninyo. Ha? Kung kayo may kunti pa kayong malasakit sana, tingnan nyo naman itong nangyayari ngayon. Kung kayo against kayo dito sa ginagawa namin dito sa EDSA, tingnan nyo kung anong kinabukasan ng ating bansa. Tingnan nyo ang mga anak ninyo, ang next generation ninyo, kung ano ang mangyayari, kung mananatili itong mga Marcoses dyan sa Malacanang. No? Sana po, pag-isipan nyo rin ang mabuti kung bakit namin ginagawa to. Hindi namin ginagawa to para sa amin, sa, para sa amin lang. Ginagawa namin to para sa lahat po. Kasi may mga apo ako eh. Karamihan dito may mga apo yan, may mga kamag-anak. Ang kinabukasan ng Pilipinas ang tinitingnan namin dito. Nagkakaisa ang aming pag-iisip. No? Bagamat konti lang naman dito nagsasalita, ha? Konti lang dito ang nag, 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 nagbigay ng kanilang ng kanilang opinion o kanilang uh, saloobin, ha? Sa sama ng loob, nakarating sila dito para ipahayag ninyo sa looban. Iisa lang po ang amin dito layunin po. Ang layunin po namin dito, nakikita namin kung sa Presidente Marcos, please lang, mag-resign ka na.
Nag-reconnect yan. Ito, nag-reconnect din. Ano, Smart? Globe.
Dahil hindi naman talaga ikaw tunay presidente, di ba?
Smart. Ah, smart din naman ako eh.
Ang tunay na presidente diyan ngayon na nagmamanjo ngayon, ang asawa mo na si Liza Satanas.
Ayun, nag-reconnect. Kanino yun? Nag-reconnect. Kaya ano yun eh.
Under Desire ka eh. Alam mo, lahat ng pagbabago, ginawa na sa inyo, nakikihiya, eh, no?
Nag-reconnect yung ano mo.
Sabi niyo, ito, harap-harapan, no?
Idol. Yung live mo nag-reconnect.
Ba't hindi niyo wala nakasuha din pensyon? Tama po yan yung sinasabi sa inyo, kung totoo man hindi, pero hindi mo sinasabi si Ato Dito, totoo. Na ito si Pilisang Satanas, ha? Kung hindi mo